Hello, mga kabida-bida! Kita nyo yan, porma-porma ang lola nyo. Porma-porma ang inay kasi magsusundo tayo ngayon ng aking alaga. Siyempre, nagtsinelas lang ako kasi ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan kaya yan, sundo-sundo tayo ng alaga.
At syempre,
nagdala din tayo ng payong ko at syempre, payong din ng alaga ko. Nagdala din ako. Lakad, papunta tayo sa bus stop. Kita niyo ang kalakas ng ulan. Kahit malakas ang ulan, kailangan nating magtrabaho. Sunduin ang alaga natin sa eskwelahan. At nandito na nga tayo sa bus stop. Aantayin natin ang bus na papunta sa school ng alaga ko. Lakas ng ulan, oh. Susunduin ko kasi ang alaga ko sa, ano, sa West Coast. At dito na nga, parating na yung bus papunta sa alaga ko. At syempre, nakasakay na ako agad. Nakaupo ang lola nyo. At pagbaba ko sa West Coast, ito, lalakad na ako. At syempre, pagbaba ko sa West Coast, maglalakad pa ako mga 5 minutes to 6 minutes pa bago ako makarating doon sa school ng alaga ko. At syempre, mag-aantay pa rin ako ng ano, doon lang ako mag-i-stay sa ano, sa pick up point, sa waiting area ng mga parents. Doon lang muna ako. Tas aantayin ko siyang lumabas. At saka minsan nga, yung alaga ko is ano, ayaw niyang lumabas doon sa school nila. Kaya sinusundo ko siya doon sa school nila, sa mismong room nila. Kaya, ayan, habang nag-aantay, kita niyo yan? Ang layo ng nilakad ko. Sabi sa inyo, 5 minutes to 6 minutes ang lakad papunta sa school nila ng alaga ko. Diyos ko, kahit maulan, kung pwede nga lang matulog, matulog na lang ako kasi malamig. Dito na nga, nakarating na nga ako dito sa waiting area. Nakarating na nga ako dito sa may waiting area. Antayin ko yung alaga ko at hanggang lumabas yung alaga ko, nakauwi na kami. At syempre, bawal picturan ang alaga ko kasi magagalit ang nanay niya. Bye-bye!